Mga minamahal na anak ng Diyos sa Diyosesis ng Malolos at mga kapwa naming Pilipino, kasama ang inyong obispo at ang kaparian ng Diyosesis ng Malolos, nasasaksihan at nararanasan natin ang pinsala ng malawakang pagbaha, lalo na sa mga mabababang lugar na nasasakupan ng ating diyosesis. Kaya naman lubos ang aming kalungkutan at pagkadismaya sa labis na katiwalian ng mga huwad na proyekto laban sa pagbaha o Ghost Flood Control Projects. Kaugnay nito, taglay ang matibay na pananampalataya, ipinapahayag namin ang paninindigan laban sa talamak at sistematikong kultura ng korupsyon at kasakiman na patuloy na nagpapahirap sa ating bansa. Ang mga ghost project na ito ay pinondohan ng mga buwis na pinagpaguran ng taong bayan, subalit lantarang ninakaw kaya't nauwi sa wala. Sa pagkakait ng mga imprastrukturang sana'y nagliligtas buhay, patuloy tayong nalulubog sa baha at hindi natatapos ang kahirapan at kawalang katarungan sa ating bayan. Ang katiwalian sa mga proyektong laban sa baha ay hindi lamang kakulangan sa pamamahala. Ito ay isang mabigat na kasalanang sumisigaw sa langit sapagkat nalalagay sa panganib ang mga buhay, nasisira ang kabuhayan, at niyuyurakan ang dangal ng ating bayan. Bilang mga pastol, hindi kami maaaring manahimik kapag ang sambayanan ay napapahamak at kapag ang kasalanan ay nagiging bahagi na ng sistema at ang kawalang katarungan ay nagiging pangkaraniwan na. Kaya naman, nananawagan kami sa mga pinuno ng pamahalaan na gampanan ang kanilang tungkulin bilang isang banal na gampaning ipinagkatiwala, hindi bilang pagkakataon para magpayaman. Ang paglilingkod bayan ay bokasyon, hindi negosyo. Hinihikayat namin ang ganap na pagiging bukas at agarang investigasyon sa huwad ng mga proyekto ng flood control. Sa mga ahensya ng pamahalaan na maglunsad ng maayos at komprehensibong pag-aaral tungkol sa pagbaha sa pamamagitan ng konsultasyon at mga siyentipikong pamamaraan.
Sa mga mambabatas, mga taga-usig o prosecutors at hudikatura, na usigin at lutasin ang mga kaso ng katiwalian ng mabilis, may integridad at walang kinikilingan. Kaugnay nito, dapat ding tiyaking mananagot ang mga mapatunayang may sala sa hanay man ng pribadong sektor o nasa serbisyo publiko. Sa mga mananampalataya sa Diyosesis ng Malolos, na iwaksi ang katiwalian at huwag itong ituring bilang normal na bahagi ng kalakaran. Maging mapagmatyag laban sa mga huwad na pangako at aktibong makibahagi sa pagtataguyod ng kultura ng katapatan at pananagutan. Magagawa natin ito sa patuloy na pagtuklas ng katotohanan ukol sa mga usaping panlipunan at lalong maging mapanuri sa pagpili ng mga manunungkulan sa ating pamahalaan. Sa aming mga kapwa-pari at namumuno sa simbahan, na ipakita sa ating buhay at paglilingkod ang integridad na inaasahan natin mula sa iba. Manguna tayo sa paggawa ng tama at pagwawaksi ng mali. Hikayatin at samahan ang ating mga mananampalataya sa paninindigan sa kabutihan at pagpapahayag ng katotohanan, taglay ang lakas ng loob ng isang propeta.
Dahil dun sa malakas na ulan, binaha na hanggang dun sa loob nitong San Ildefonso de Guiguinto na simbahan.
Inaatasan namin ang bawat parokya sa Diyosesis ng Malolos na manalangin at magnilay sa mga sugat ng ating bansa dahil sa katiwalian. Magdaos tayo ng mga banal na oras ng pagbabayad puri. Isama sa ating mga banal na misa ang mga panalangin para sa mabuting pamamahala at hubugin ang budhi sa pamamagitan ng katisismo hinggil sa panlipunang katuruan ng simbahan. Magtulungan tayong muli, kaparian at laiko, hindi lamang sa pagpapatayo ng mga nasira o naudlot na infrastruktura, kundi pati sa pagpapanumbalik ng tiwala ng bayan. Tinitiyak sa atin ng Panginoon mula sa aklat ni Propeta Isaías chapter forty verse thirty-one na ang mga umaasa kay Yahweh ay muling lumalakas. Lilipad silang tulad ng mga agila. Taglay ang pananampalataya, makakaahon tayo mula sa baha ng katiwalian.